Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Medyo malabo. Yun, dito na tayo sa daungan. Lulusong tayo ngayon. O kahapon di tayo nakapag-vlog. Dahil nga sa kakatay doon sa mga hihila. O di naman din tayo nakapag, nakapag-vlog. Nakapuyat. Kasi doon tayo natulog nung unang araw na na-harvester yung mais natin. Kaya medyo ano, wala sa kondisyon yung katawan natin. Kaya di rin tayo nakapag-vlog. Saka isa pa, uh, hindi nahakot yung ano natin. Yung mais natin ka, nung kahapon. Yan mga boss, palusong na tayo. Ay, nandun na daw yung mga humihila na bangka. Bukain natin kung saan tayo makakadaan dito. Kahapon, puno na naman daw to eh. Puno ng water lily. Pabalik-balik yung ano, yung water lily. Yan mga boss, dito ngayon walang water lily. Paghapon, puno ng water lily dito sa mga labas na to. Saka papasok. Ayan o, nandito ngayon yung water lily. Sabagay, kahit na may water lily, basta ano, basta may hindi gaano makapal, kakayanin. Ayan mga boss, buti na lang medyo mga ano ngayon, hindi ganong siksik. Pero yung kapal oh. Nung gabing umuwi tayong nagpag-iik, doon sa bunga, nasa bunga dyan. Talagang makapal. Ayun mga boss, oh. Kapal. Buti na lang dito sa gawin na to, wala. Pero doon sa, ano, sa bungad, marami. Makikita lang tayo dito sa unang-unang bangka sa atin. Makikisunod lang tayo. Yan mga boss. Makikisunod lang tayo dito sa ano. Eh, daan na kapal. Kakapal na naman. Yan mga boss, huminto tayo. Namatay. Makapal na naman ko eh. Ay, kuya.
Dahan-dahan lang niya. Ay. Ikay may mapangkaya yan. Tapos, i... Ay. Yan kaya kaya. Toke tayo tayo. Ya, sige, toke tayo ito. Toke tayo. Sige, kaya may pa yan, oh. Sige, kaya kaya tuloy na yan. Lako yan, kaya lalam. Kaya ganun na kaya. Ay, nako. Ayaw na lumiko. Mamatay.
Yan mga boss, nakalabas din tayo. Woohoo! Dito mayawang na malaki. At kalayo. Layo ng naka ano, nakasara. Paano kaya tayo mamaya pauwi nito? Kailangan nito pag nag tayo, di tayo kargado. Yan mga boss, nakapagkarga na pala sila.
Makapal na, makapal na.
Makapal may, may kapal tag gawin kayo eh.
Kapal pin. Nalakos na nabi, makasiksik.
Nang kaya mo rin ng misa na binging ng mayari ko magpadara, kalama amiring ka rin. Uling bingin na kayong may kaluguli.
Kaya na talaga boss. Bigyan ko talaga talaga ko eh. Uli masala kasi masala yung pingin ini.
Awa. Yan mga boss, last ano. Yung huling bangka. Dala ko ng bangka nila. Nandito tayo sa daon. Bali, pila ni nga kayo kanya koy? Pila ni nga kargayo?
ninety-six sa atin.
ninety-six. ninety-six na daw yung nakakarga nila. Dala ka ng bangka. Yan mga boss, ah. Ano? Kain na muna tayo. Kain muna. Bago kami mananakate. Tayo mag, ano magkape ni Kuya, ni Boss Andy. Kain na lang. Teka. Ano natin ang pinadala ni Missus Itlog. Hotdog saka tocino. Kape. three and four. three and four.
Yan mga boss, tapos na tayo kumain. Kukuha muna kami ng baga, ano ni Boss Andy. Ang sakate. Yan mga boss, tapos na tayo na nakate. Yan. Naka-anim na bigkis kami ni Boss Andy. Kanina sabi ko tatlo lang. Tingnan mo, naki, nagawa, nagawa pa nating anim. Nandun na siguro yung ano, yung mga humihila. Baka nag-ano yan, nagkakarga na. Ayan, anim na ano din bigkis. Ayan mga boss. Dito na yung ano, mga nag-aakot. Ayan, lalaki ng bangka, tigli lima. Tsaka lima lang mga dagula rin ako eh. Tsaka lima lang yero.
Kaya mo, apat. Kami pong liyan pong ayapa yung pong kamay. Ina.
Lalaki ng mga bangka.
Ini, lu ayapa ini.
Mga parkaya na eh.
Sa apa pong kapin.
Ito ka mo, tapa yaman mo rin eh.
Mga kaparkaan niya.
Nakakarga na lahat. Yan mga boss. Pauwi na tayo. Makikikomboy tayo doon sa mga may dalang ano. May kargang mais. Ayan mga boss, na-stock na. Ano lang nito, makiki ano lang tayo sa dulo. Kung saan sila dadaan, doon tayo dadaan. Pero, Yan mga boss, naiwan tayo. Ah, ayaw lumiko. Malapit na tayo makalabas. Konting tiis na lang. Konting tiis na lang, makakalabas na tayo. Layo nung ano. Iba rin talaga yung ano, yung kasabay mo malalaki. Pero kung wala tayong nakasabay na malaki niyan, matagal tayo dito. Woohoo! Yan na, palabas na tayo. Layo. Success! Success! Paano kaya tayo bukas yang yang? Ba, lulusong pa tayo nakabangka bukas? Ah. Ayan, nasa maliwa, ano, maluwang na tayo. Ayan o, layo nung ano. Nung may, puno yung water lily yung ilog. Magtatanggal muna tayo ng Kuya Agot. Ah. Kuya, Kuya Agot. Nakalabas din. Oh, mga Kuya Agot. Pero kung di tayo nakasabay sa kanila yan, magtatagal tayo kung mahigit isang oras lang na naman.
Eh, kasi maraming ah, mga naawin nila eh.
Nahahawi ng mga lalaking bangka, saka mga kargado kasi. Pag kargado pala, nahahawi ng ano. Hindi, hindi sumasakay yung bangka sa mga water lily, nahahawi niya. Katulad kanina, dahil magagaling tayo, sumasakay yung bangka natin sa water lily. Hindi niya inahawi. Yun mga boss. Nung ginabi naman tayo, dito yung mga ano, dito yung mga water lily na kaya. Nung gabi kami umuwi ni Boss Adi, nung nagpangi, dyan ang mga water lily. Ngayon dyan malinis. Ay, yun, mga boss, makarating na tayo dito. Kawawa yung mga kalabaw. Umiiyak na kanina, walang pagkain. Tumiretso na muna tayo dito. Kahapon kasi di naman tayo nakapagbangka. Wala man tayong kulong-kulong na gagamitin. Yun, mga boss, nasakay na natin yung sakate. Ayun, nalinis na natin ng konti yung bangka. Ayun, uwi natin to. Tapos, pupunta natin sina misis doon sa ano, sa ponduhan. O, sina ate may ano daw, aalis daw ng alauna. Eh, mag-aalas daw sila. Kailangan makarating tayo ng bago mag-alas alauna doon. Ano ba? Dito na pala tayo.
Yan na, kain ka na. Lamig. Yan mga boss, nakuha na pala yung ano. Nakuha na pala yung mais natin. Yan mga boss, malapit na mayari. Bali ano lang yan, one eighty-four. Tinira na natin isa.
Kasama ko.
Lakwan niya mo. Yan mga boss, pauwi na tayo. Ayan, nakuha ng fifteen sixty yung ano natin, yung mga mais natin. Tapos, ano pa ba? Yung average yung ano, seventy-four lang. Mababa. seventy-four ano lang per kaban. Yung average. Nasa dalawang daan din yung ano, yung tawag dito. Yung nasa, yung ano, yung kinita ng mais. Tapos estimate nila sa gastos, pati yung pagpapa ano, pagpapaligpit, pagpapag-iik. Nasa ano, nasa tawag dito, nasa sixty-eight yata. Baka umano pa yan kasi nagano eh, naano tayo sa hila. Inaabot ng ano, sixty-five per kaban. sixty-five, seventy-five, eighty-five ang naging gastos sa ano, karyada per kaban.